Good morning mga ka-joiners. Ngayon ay pupunta tayo sa Mangantila Cafe sa Baras, Rizal. Samahan nyo kami. Tara! Kumarga muna tayo ng gasolina at naubusan na tayo. Dito na po tayo sa Antipolo. Mga ka-joiners, nandito na po tayo sa Antipolo City.
Teresa Rizal.
Nandito na po tayo sa Teresa Rizal. Pababa po ito. Curve na daan. Nandito na tayo sa Mangantila Cafe Restaurant. Tara, pasok tayo. Nandito na kami sa Mangantila Cafe and Restaurant. Kararating lang namin. Ayan, ang ganda rito. Oh. Tara na't pumasok.
Mga ka-joiners, ating ikutin itong Mangantila Cafe Restaurant. Ayan oh, meron silang mga kubo. Pwede kayong kumain dyan. Libre po yan. Yan. At meron din silang papicturan pang Instagram. Pwede, ayan. Habang nandito kayo, pwede kayong umikot. Makikita nyo yung kagandahan niya. Marami silang kubo. Pwedeng gamitin ng mga pumupunta rito. At meron din silang view deck bridge. Ito, yan, ang view deck bridge nila. Yan. Ay tara, akyat tayo sa view deck bridge nila. Ikutin natin. Tignan natin kung ano yung kagandahan niya dito. Yan po yung kapihan nila dyan, yung kubo na yan. Yan, ganda. Pwede kayo dyan pumwesto pag nandito kayo. Ito na ang view deck bridge nila. Habang nandito tayo, eh, pwede nyong makita yung kagandahan niya. Ayan, oh. Kaharap po niya yung Laguna Lake. Yan, pwede kayo dyan magpa-picture, oh. Yeah, ganda. Ay, makakakita rin kayo dito ng mga wild duck. Ayan, oh. Mga wild duck, ayan. Nagsiliparan na sila. Oh, ang dami. Yan. Yan ang view na makikita nyo dito. Mga ka-journers, mag-order na tayo ng ating makakain dito. Ito po ang kanilang restaurant.
Mga ka-joiners, tapos na tayong kumain. Uwi na tayo.
Mahaba-haba. Tapos pag nasa gitna na tayo, meron dyan bilog, may nakikita kang bilog.
Oo.
Oo, pwede mo pindutin yun para photo.
Tingnan mo muna. Para
Ayun na yung bilog sa gilid. Pindutin mo yung bilog sa gilid para mapicturan sila. Malas lang ang bato.
Oo, matalas.
Pag ang gulong.
Hanggang dito na lang po ang aming mga vlogs. Please subscribe, like, and share, and please click the notification bell for more videos. Bye!